Happy birthday, ate!
Happy birthday!
Yan lang, magpapakabait, tapos sana mag-aral ka lagi ng mabuti para na rin kay mama at papa mo.
Happy birthday!
Hello, Queen Angela! Happy, happy 7th birthday to you. This is Tita Elsie all the way from California. I just want you to have fun with your friends, relatives, and family, of course, your classmates. I just want you to have fun today. And I pray that you'll grow to be a fine, beautiful lady. Listen to your parents and obey them always. And I want you to study hard for your bright future ahead. I may not be there physically on your birthday, but I want you to have a blast. Okay? Queen Angela, happy, happy birthday again. And always pray. Okay? Take care. Hello, Queen Angela! Happy, happy 7th birthday! This is Tita Elsie all the way from California. Ang gusto ko lang ay mag-enjoy ka kasama ng iyong mga kaibigan, mga kaklase, ang iyong pamilya. Ayan, gusto ko mag-enjoy ka ngayong araw na ito. Wish ko lang ay lumaki kang may takot sa Diyos, makinig sa iyong mga magulang always. Of course, kay mama at kay papa mo. Palagi mo silang susundin. And gusto ko ay mag-aral ka ng mabuti para na rin ito sa iyong kinabukasan. Wala man ako dyan physically para makiselebrate ng birthday mo. Ang gusto ko lang ay mag-enjoy ka. And sana lahat ng wishes mo ay matupad. So, happy, happy birthday again!
Hello, Queen Angela. It's your 7th birthday. Happy, happy birthday. Pakabait lagi at mag-aral ng mabuti. Alagaan si Kuya Angelo. Happy birthday. Enjoy your day. And always pray to the Lord at lagi mong alagaan ang papa at mama mo. Paglaki mo. Happy birthday! God bless you, baby ko.
Ayan, magandang hapon, magandang araw po sa lahat. Ayan, magandang gabi, magandang umaga. Hindi ko po alam kung anong oras. Ayan, sa Isang batang magiliw na maganda. Ayan, mula sa Mindoro. Ayan. Ako po ay bumabati sa iyo ng happy, happy, happy birthday. Ayan. Queen Angela Magbanua. Ayan. Maligayang kaarawan po sa iyo. Ayan. Ayan, napo na kita. Ayan. Oh my gosh. Ayan. So, sana ako gabay na iyong minsan sa iyong buhay na nagpapaalala sa inyo na sana magpatuloy kang isang mabuting anak, may takot sa magulang, may takot sa Diyos. Yan, lumaki kang mananampalataya. Ayan. So, maligayang kaarawan, ang iyong buhay ay nag-uumpisa pa lamang. So, mahaba pang panahon na iyong tatahakin sa tulong ng iyong mga magulang na ika'y patnubayan sa mabuting landas. Ayan. So, stay healthy and pretty. Ayan. Ken Angela Magbanua, maligayang kaarawan. Happy birthday. Stay healthy. That's it. Bye!
Hi, Baby Queen Angela. Happy 7th birthday to you. Wish lang ni Tita Josie, sana lumaki kang mabait at mapagmahal sa iyong mga magulang. God bless you. Enjoy your day.
Happy birthday, Angela! Enjoy your day. Sana mag-aral ka palagi ng mabuti at magbabait. Yun lang. God bless.
Hi Queen! Happy happy 7th birthday! Isa ako sa mga friend ng mama mo at proud na proud talaga siya sa'yo. Kaya ang masasabi ko lang, lahat ng mga mabuting ginagawa mo ipagpatuloy mo, lalo na yung ginagawa mo sa church at ipagpatuloy mo rin yung pag-aaral mo ng mabuti. And syempre, maging magalang sa kapwa, sa magulang, maging mabuting anak, pati sa kapwa, and continue serving to the Lord, continue your faith, and yun lang, enjoy your day.
Hi, Queen! Happy 7th birthday! Enjoy your day. God bless!
Hello, birthday girl! It's me, Tita Ellen from Hong Kong. Ayan. Happy birthday and more birthdays to come, more candles to blow. Wish ko lang ay pagbutihin mo yung pag-aaral mo at makinig palagi sa iyong mga magulang. So, ayan. Once again, happy, happy birthday. Bye-bye!